Gusto mo ba mag-improve ang buhay mo habang nandito pa sa ibang bansa? Dapat mag-ipon, malaki man ang sweldo o maliit, huwag kalimutan ang mag-ipon, turuan ang sarili, kahit magkano lang, at disiplinahin ang sarili. Huwag magsanay na pag lumalaki ang kita, lumalaki din ang gastos, malaking mali na pag-iisip yan. Kung noon nasa Pinas pa nagtrabaho nakaraos man, hindi hamak na mas nakaangat ang sweldo natin dito sa ibang bansa kaysa atin, tapos ganun pa rin, hindi pa rin nag-improve ang buhay. Gusto ba natin na dito na lang tayo tatanda sa ibang bansa sa kakatrabaho, tapos walang mangyari sa buhay, panay na lang pabalik-balik, huwag sayangin ang pagkakataon. Dapat nga kung maari huwag ibaliwala ang pagpamember sa SSS, malaking bagay yan sa buhay natin, balang araw pagtanda mayroon tayong tunay na maasahan, lalo na kung may ipon at may SSS pa. Sa totoo lang marami dito, kahit hindi importante binibili basta magkaroon lang, kahit inutang, yung iba naman mayroon na sila bibili pa rin. Maganda ang magkaroon, basta huwag kalimutan ang pag-iipon, dahil oras sa kagipitan o pangangailangan may madokot tayo. At isa pa, darating ang panahon hihinto tayo dito sa pagpanarbaho, kung wala tayong naipon paano na, lalo na yung katulad ko, pag huminto na sa pagpanarbaho separation fee lang ang matatanggap, wala nang iba, kaya dito sa amin na oso talaga ang salitang umuwi na luhaan, dahil marami talaga sa mga kasamahan kong huminto na lang sa pagpanarbaho dito, at walang naipon, ang nadala nilang pera sahod at separation fee lang. Naisip ko tuloy ang mama ko. Matagal din siya ng ibang bansa, kaso ganun din walang naipon. Paghinto niya dito balik ang buhay namin sa dati. Kung hindi kumayod gamit ang paa at kamay, hindi makakain ng 3 bises sa isang araw, minsan kahit kayod kalabaw na ginagawa namin, hirap pa rin sa pangbili ng pagkain, buti na lang naawa ang Panginoon sa amin, nagrasyahan ako nakapasok dito. Kaya ito nakaalalay sa kanila kahit pakunti-kunti, naisip ko, ano kayang buhay ng mama ko ngayon kung wala ako dahil wala na siyang trabaho, matanda na siya, wala siyang pensiyon, hindi na paghandaan ang pagtanda niya, hahay buhay OFW talaga. Mga tropa, sana may kaunting aral na pulot tayo sa video na ito. Mga tropa, bago ko tapusin ang munting video natin, sana nagustuhan ninyo, sana suportahan nyo ang munting channel ko, ang DENTOY TV sa pamagitan ng pagpindot sa subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa panunood ninyo, sa sunod ko namang upload ng video, mabuhay at bye bye.